Kabit ni Dominic Roque lumantad na sa publiko. Netizen hindi makapaniwala dito. Patuloy pa rin pinag-uusapan sa social media ang hiwalayan nila Dominic Roque at Bea Alonzo. Matapos iurong umano ni Bea Alonzo ang sana'y papalapit nilang kasal ni Dominic Roque. Nag-viral ang isyu na ito mula nang iulat ni Ogie Diaz at Boy Abunda ang tungkol sa kanilang paghihiwalay. Ayon raw sa kanilang source ay kinumpirma na ito at kinumpirma mismo ito ng isa sa malapit nilang kaibigan. Sa ngayon raw ay nasa stage pa sila ng recovery sa biglaang paghihiwalay nila. May natuklasan raw umano si Bea Alonzo kay Dominic na hindi niya sukat akalain. Tumagal ng halos apat na taon rin daw ang kanilang relasyon, kaya naman hindi rin sukat akalain ng marami na maghihiwalay pa sila. Lalo na raw ngayon kung saan ay hiningi pa ni Dominic ang kamay ni Bea Alonzo at sa isang iglap ay nagbago ang lahat sa kanila. Habang patuloy pa rin pinag-uusapan ang paghihiwalay ng mga ito ay patuloy pa rin ang paglutang ng mga iba't ibang espekulasyon na maaaring naging sanhi raw ng paghihiwalay nila Dominic at Bea. Isa na raw dito ay ang pagtutol ng magulang ni Bea Alonzo tungkol sa usapin ng pagpapakasal nila. Noon pa man daw ay hindi na gusto ng magulang ni Bea ang makatuluyan si Dominic Roque. Mas ikinagulat naman ng marami maging ng pamilya ni Bea Alonzo ang bali-balitang ang pagkatao at ang totoong kasarian daw ni Dominic ang naging sanhi ng pag-urong nito sa kasal nila. Kung saan ay natuklasan raw ni Bea na hindi babae ang gusto ni Dominic kundi isa ring kapwa lalaki gaya nito.